Magandang tanghali, magandang tanghalian. Happy, happy. Ano ngayon? Thursday afternoon. Happy Thursday afternoon. <laughs> Nakaluto na ba ang lahat? Na para sa tanghalian? Time to kain-kainan lang. Ayan.
Hey, Zeni, wait, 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 wait.
Dito sa loob ng
The cake.
What the cake?
The dessert lah, come. The guy waiting outside.
Cake?
The dessert.
What dessert? I don't know. Saya tak tahu. Apa dessert? Oh, this one, the fruits one.
I waiting in.
Okay, you wait outside the lift. Someone make me so nervous. I'm waiting the orang to call me.
Hello, Mama. Zeni, ah, playing the phone, ah.
Where?
Always recording.
Recording myself only because cannot record other self. So only myself. Oh, very handsome. Safwan. Handsome boy.
Okay, I waiting you in the lift.
Na ano ako, na starstruck. Hello.
Ah, okay.
Tunggu, tunggu, tunggu. Binigay ko na doon sa taga-maneho yung hinahanap niya sa akin. <laughs> Nagulat ako. Ang bilis lang nung lift. Ah, wala pang 1 minute yung record ko. <laughs> Sa loob ng lift, pagpasok ko sa loob ng lift hanggang ano, pag-akyat. Okay na. Magluto na kayo dyan at kumain na. Huwag magpagutom. Ang mga alaga nyo eh, ano, gutom na siguro. Okay, time to trabaho-trabaho na. Time to say goodbye. <laughs> Bye-bye na sa lahat. Kayo'y magtanghalian na dyan. <laughs> Panay lingon-lingon natin, baka mayroong parating. Time to say goodbye na at kayo'y mananghalian na, okay? Okay, mga nanay, time to luto-luto na dyan at nagugutom na ang mga chikiting. Bye-bye!